Yo, good morning. Kakauwi lang natin galing sa lakad, no? Eh, napakaganda yung napuntahan natin. Pa yung mga natuklasan tayo na ano, na kakaiba sa napuntahan natin. Eh, Mi! Eto sa Mi.
Kailangan, may inaano pa ako.
Mamaya na nga! May sasabihin ako sa'yo. May sasabihin ako sa'yo. May natuklasan ako.
Ano na naman yun? Nagmamadali ako eh.
Gusto mo makilala?
Ano?
May kaibigan ako.
Ano na naman yun? Kaibigan mo. Ang dami mong kaibigan eh.
Itim na duwende.
Patay tayo dyan. Itim na duwende na naman. Ano?
Papakilala ko nga sa'yo.
Hindi nga.
Yung itim na duwende.
Sure yan?
Sigurado.
Mabilis lang yan.
Mabilis lang, mabilis na mabilis lang. Tara na, tara. Halika. Ayan, P. Ano mo? Ayan. Sige, ipahid mo na. Ipahid mo. Ayan. Kapalan mo para makita mo. Yan. Yan. Sa baba, sa baba. Baba. Para makausap mo siya.
Hindi tatawa ka.
Hindi, kasi sumasayaw na siya eh. Sumasayaw na yung Duwendeng Itim. Tingnan, o sige, ayan mo. Pahid mo pa, Pi. Pahid mo pa yung ano. Ay, dyan yung pawis niya. Yung pawis na itim. Yung Duwendeng Itim. Andiyan yung pawis.
Pawis na itim, oh.
Ayan. Yan. Sige pa. Kapalan mo, kapalan mo. Hindi mo makikita yan. Sinasabi ko sa'yo, kung gusto mo makilala yung kaibigan ko, kapalan mo. Ayan na. Duwendeng Itim. Yan. Eto na. Sige, papakilala na kita, Pi. Ano ka, ha? Ito yung salamin, ha? Kaya sa yung cellphone ko. Ito pala. Ito yung Duwendeng Itim, Pi. Pag sinabi kong dilat, dilat ka, ha? Ito, pag dilat mo. Ito, iano na natin, didilat si Althea. One, two, three, go. Dilat.
Putang ina niya ng puta. Ano yung putang ina niya?
Ay, yung
Duwende Itim, nasa buwa.
Ay, yung Duwendeng Itim.